Good day mga rider, sa video natin ngayon pag-usapan naman natin itong Sniper one five five gray ang kulay. Yan, so parang gray na may orange yung kanyang mag. So yan naman ang ating i-review ngayon at alamin natin ang specs and features at magkano nga ba yung updated price as of November twenty twenty-three. Pero bago tayo magsimula guys, make sure na mag-subscribe kayo at i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook page para lagi kayo updated sa ating mga bagong videos na i-upload ko dito sa aking channel at sa aking page. Unahin natin ang makina nito. Mayroon itong single cylinder, liquid cooled, four stroke, single overhead cam, four valves, at may engine displacement na one hundred fifty-five c c. Kaya naman mag-produce ang makina nito sa maximum horsepower na thirteen point two kilowatts at nine thousand R P M at may maximum torque naman na fourteen point four newton meter at eight thousand R P M. At ang compression ratio naman is ten point five is to one. Hindi ka na rin mabibitin sa speed nito dahil meron itong six speed manual transmission kumpara sa one hundred fifty c c dati na five speed lamang. Isa rin sa nagustuhan ko dito dahil ang motor na ito ay equipped na ng slipper clutch assist at meron na itong V V A o variable valve actuation para sa smooth combustion at less fuel consumption dahil fuel injected na nga ang motor na ito. At may fuel tank capacity na five point four liters at kaya naman umabot ang isang litro mo sa forty to forty-five kilometers per liter. Pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider. Pagdating naman sa headlight niya, gumagamit na ito ng L E D headlight, pati yung daytime running light niya, maliban na lang sa kanyang turn signal light dito sa unahan na naka-bulb type. Ang kagandahan lang guys is naka-built-in ito kaya iwas talaga tayo at pagkabali ng ating signal light dito sa ating harapan. Pagdating naman sa front suspension, gumagamit ito ng front telescopic at may front tire naman na size na ninety by eighty by seventeen at tubeless na rin. Napakaganda rin ng kanyang style ng kanyang mags dito na star design. Ang braking system naman nito ay merong single piston caliper dito sa kanyang harapan, unlike sa Type R version na dual piston caliper ang gamit nun. So ito, dahil standard version nga itong nire-review natin ay single piston lamang ang meron nito. At maganda pa rin naman ang stopping power ng motor nito kahit wala pa itong A B S, kahit sa ibang bansa naglabas na sila ng A B S at dito sa Pilipinas ay wala pang A B S version na nilabas. Hopefully hindi, by next year ay magkakaroon na ng A B S version na Sniper dito sa Pilipinas. Dito naman tayo sa kanyang likuran. Ang taillight pala nito ay gumagamit na ng full L E D maliban na lang sa kanyang turn signal light dito na nakalabas at nakausli at madali itong masagi. Ito yung <laughs> hindi ko nagustuhan dito sa kanyang design dahil nakalabas nga yung kanyang turn signal light at prone ito talaga masagi or mabali. Pero sa design napakaangas dahil sharp edges yung kanyang taillight at maganda rin naman ang forma dito sa kanyang likuran. Pagdating naman sa suspension na dito sa likuran, gumagamit ito ng single monoshock, swing arm at chain drive at meron tayong sukat ang gulong niya dito sa likuran na one twenty by seventy by seventeen at tubeless na rin yan guys. At sa braking system naman ay gumagamit ito ng single caliper piston dito sa likuran, unlike sa Type R version na dual piston caliper ang gamit. Pero kahit ganun pa man, maganda pa rin naman ang braking system ng motor nito at wala tayong magiging problema. Maliban na lang sa driver kung ikaw ay kamote. Charot lang.
Dito naman tayo sa harapan niya, ang panel gauge pala ng motor na ito ay fully digital at marami ka na mga information na makikita tungkol sa iyong pagmamaneho. Pagdating naman sa kanyang starting system ay gumagamit ito ng shutter key unlike sa Type R version na gumagamit ng keyless. At wala rin itong charging port unlike sa Type R version na merong charging port. At take note guys, wala itong kickstarter, okay? Kaya kung ma-dead bat man yung battery, patulak mo na lang sa iyong back rider. Pagdating naman sa mga pindutan niya, dito sa kabila meron tayong electric start, kill switch at hazard. Dito naman sa kabila meron tayong high and low na merong pass switch at turn signal light, busina at wala nang iba. Pagdating naman sa kanyang seat height ay medyo may katangkaran nga naman ng motor na ito. Pero kung five one ka, medyo tata, medyo tutukod talaga ang paa mo dito dahil nga medyo matangkad nga ang motor na ito. Pagdating naman sa format, disenyo ay napakalupit talaga at napakaastig talaga ng Sniper one five five dahil napakamaskulado niya tignan, sporty at aggressive talaga ang kanyang itsura. Lalo na sa kanyang kulay na mas lalong nagpatingkad lalo dahil ito ay gray na glossy finish at combination ng orange. Lalo na yung kanyang headlight na napakaganda talaga ng design at style. Pagdating sa updated price at installment ito, ilalagay ko na lang sa screen at basahin nyo na lang guys. At take note lang guys, yung price na nandyan ay nagbabase lamang yan sa Yamaha Store at magkaiba talaga ng mga down payment at installment, depende na lang sa kasa na pupuntahan ninyo. Overall, napakaganda pa rin naman ng Sniper one five five at napakaastig pa rin talaga. At hopefully nga sa next year ay, ay magkakaroon na nga ng A B S version dito sa Pilipinas para naman may bago na naman tayong pagpipilian na variant para sa Sniper one five five. Ano ang masasabi nyo sa video natin ngayon? Maaari kayo magkomento dyan sa baba at ihayag inyong opinion sa video natin. At kung nagustuhan nyo ating video, make sure na mag-subscribe kayo at i-hit nyo na rin ang notification bell at i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook page. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Para sa susunod na review, abangan!